Hapon po sa ating lahat guys. Pauwi na po sa Batanguena, Bisayang Vlogger. Galing po ako nagtatrabaho guys. Wala muna ngayon si Batanguena sa bukid. Sa kalsada muna siya ngayon. Dadaan muna kami din guys at kami ay magsusundot-sundot. Ito po guys yung aking nabiling, yung aking kamay ang dumi. Nabiling, tawag nito, kikiam. Ayun yung aking. Ayan po guys, alis na po kami at ako nakabili na po ng kikiam at dalawang kwek-kwek. Ayan po guys, ang daming baka.
Yo, bird stray.
First tree.
Bird stray.
Gawa ng iba ang kulay niya.
Hindi, ganyan ang kulay ng bird stray. Na.
Ayan po guys, ang daming pong mga tanim na saging na paguha.
Paguha.
Paguha kung tawagin yun sa Bisaya. Hindi ko lang alam yun sa amin guys.
Matalino ako.
Ngangain muna ako guys ng binili kong kikiam. Layo, tayong layo. Tignan mo ako. Kain po tayo guys ng kwek-kwek at saka kikiam.
Quick, quick, tsaka quick, quick. Tapos nahulog ang cellphone. <laughs> Mama na, na. May tilapia dyan, ano? Ang tawag doon? Tiksaw. Tiksaw, ano, hunting.
Karpa.
Tiksaw, hunting yung tiksaw, yung baril yun. <clears throat> May nagtitiksaw ho. Malalaki dyan, hito, ano?
Layag. Oh, may aso dyan, pero may aso.
Ha? Maganda nga pala, no?
May naano doon guys, tabi-tabi po.
Malinaw. May daanan pala pababa, oh. Tingnan mo.
Meron nga. Hindi ko nadaan nga yata. Kung magpipiknik.
Oo. Ayan po guys, nakakapagkain na po ako ng aking binili na kwek-kwek. Kami po ay pauwi na po guys. Ayan po guys, nandito na po ako kami sa... Nakarating na po kami guys. Naku po! Ay bakit kinaibot ng manok?
Manaw. Ha? Wala.
Kinaibot ng manok at ang aming sili. Ano Oreo? Kamaingat ako namimitas ng hinog na kamatis. Si Oreo! Giliw na giliw si Oreo ah! Giliw na giliw yung aking aso. Ayan po guys, marami pa po siyang mga bunga. Mahilaw pala ang. Ano? Wow! Si Oreo! Mahirap na siya! No, ikaw din, sa rin payatot. Bakit parang nalanta yung mga talong? Nang lanta. Mutol. Tapos yung mga sili guys.
Yung lagi yun, napalto.
Ako natutuwa pag nakikita ko yung mga bunga niya guys ng aming tanim. Ano dangke? Hinog na yan. Nahinog na yung sakay mong saging. Isang araw pinatong ko sa iyo.
Piprito yan na. Piprito.
Piprito yan. Masarap.
Sarap yan.
Ayan. Saging.
Pasok ka niyan din eh. Pasok ka.
Mamaya. Ay, nalay. Ligid ng kamatis. Ang ganda ng kamatis guys. Oh, sarili naming tanim. Ay, nakakuha ako ng apat. Yung iba ay mga hilaw pa. Kukur! Kukur! <laughs> Ano yung... Ay, ang aming ibon guys, nakakatuwa. Pa na daw kokokro. Dilig ang ano, ang kalamansi at saka ring pomelo. Kailangan siyang diligan, no? Natuyo yung ano, natuyo yung kanyang dahon. Ayan po guys, ako magpapaalam muna po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang suporta at panonood po sa aking munting YouTube channel. Bye bye po. God bless po sa ating lahat.